Maganda mga boss, pagka hindi mo titipirin talaga, pag budget meal, napakahirap. Pero yun nga, eh, kung kaya naman ng budget, mas maganda talaga, magandang klase na. Ayan mga boss.
Sana all nakapahinto.
Mga boss, uh, may in-overhaul tayong new breed. Uh, anong year model, sir?
Ha?
twenty eleven. Uh, ang problema naman kay sir, uh, hindi naman masyadong maingay, no sir? Kaso nga lang, eh, gusto ni sir palitan. Bago ko uh, ipapakita sa inyo pinalitan, shoutout ko muna yung dalaw- dalawang aray na maingay ang motor, boss. Ah, uh, lugi ka hindi?
Hindi.
Bakit? Gumastos ka na.
Hindi, pasira na rin sa M three niya.
Sira na rin, parehas lang kayo. Ayan, ang kay boss, hindi daw siya lugi. Gumastos na siya. Yung motor niya, gagastos na rin yung may <laughs> nakasot niya. Bahala na sila sa dalawa. Ikaw, pre, asawa mo, kumustahin mo?
Shoutout nga pala sa misis ko. Yama, babuhin ko na yon.
Ayan. Ah, mga boss, ang pinilitan kay sir na dumayo sa atin, palit kami ng Koso thirty. Ayan, tapos Phyto bearing, ayan, S seven twenty. Tsaka force rod. Ayan mga boss, oh. Pitch bike. Ah, itong gusto ni sir. Ito ang resulta mga boss. Napakaganda, tahimik. Wala talagang ingay. Maganda mga boss, pagka hindi mo titipirin talaga, pag budget meal, napakahirap. Pero yun nga, eh, kung kaya naman ng budget, mas maganda talaga, magandang klase na. Ayan mga boss.
Sana all nakapahinto.
Tapos naka J B T pala na sixty-six millimeter yung kay sir. Boss, shoutout mo mga tropa natin, sir.
Ayun, shoutout nga pa sa Coastal Nation Calamba Chapter.
Ah, Calamba.
Saka sa, uh, saka sa Katam Wars sa Quezon.
Ayan.
Yun.
Ayan. Shoutout sa inyong lahat mga boss, madam. Ayos lang. Magkano babayaran? Ayun lang. Yun lang lang mga boss. Pwede ka sumubok pag hindi gusto. Pwede ka lumipat sa iba. Maraming salamat.